So balik ta guys, di ba? So mo na itsura sa atong atop guys, diri nga side. So balik ta diri guys. So mapit sa ta sa simbahan kay nakaokasyon naman ta nga niya diri.
Das papang.
Ha?
Das papang.
Ali pang. Tusukan ng pink oh. Sige. Sige. Sibog dito, ikaw mo sibog kay makuha nimong kamot. Isira na nato. Diri na ta diri. Bisita sa ta sa kuan guys. Sa simbahan sa Cawayanon. Hinaya. Nilanggang pila ni gang.
Nag-gis na.
Oh, cheese ni. Be, tek kuan be. Palit ta kandila. Ano lang 50. Na naman dito kuan nagsigadaan gang ba? Thank you. Ha. Isulod sana sa pitaka nimo. To, una na dito. Paliw ko, baby. Idagkot. Giutro din nilang kuan ba?
Hangin gani.
Ilang candle holder.
Ay, kumpiyansa diya pang ha kay muntil maka nakalawas diya sa tubig.
Tubig na?
Oo, tubig na. Gina, pag-pray na.
Gamay kayo.
So hinay-hinay na ta, guys. Pauli na tas balay. Human naman mi nakabisita sa among kauban sa trabaho, among coworker. Human naman mi nakabisita sa iya ha. Nya nakapit pud mi kadyot sa simbahan sa mahal nga Birhen sa Kanunayng Panabang dinhi sa may Kawayanon. Nakadagko tag kandila, guys. Nya na timing pud nga birthday sa akong mama. Happy birthday, Mama Virginia in heaven. So nahinay na tag-aginod, guys. Dire nagyapon miniagi sa kuan sa may Kawayanon. And then dito dayon tagawas sa may Miranda. Cruising, then pa right side paingon na din sa may Damilag. Barangay Damilag.
Na-meet nako ako mga kauban sa trabaho, guys. Maski nagbisita mi og patay kay kuan lang gyapon kay mi. Anyway, practical naman ta karon mga among gihisgutan kay bahin naman sad sa mga among sa trabaho namo way back katong kauban pa mi didto. Ang uban adto, guys, nagtrabaho pa, active pa. Pero ang uban pod adto nag-resign na pod pareha nako o wala na mi nagtrabaho. So at least even though nga nagbulag-bulag na mi, at least kung magkita ay amiga lang gyapon. Kay wa man nag-away. Nagbulag lang kay sila na narbaho pa. Nya kami nag-resign na ang uban adto ba. So mamiss nato ang atong mga kauban sa trabaho ba nga atong mga experience dito sa trabahoan, mga experience nga mga wala diri wala didto nga mga experience, ano ba? Especially sa kanang during sa atong working days to sa kaning ana ba, daghan man tag mga experience didto nga maka di na to malimtan pod kauban sa atong mga kuan, kauban nato sa trabaho.
Kabila.
Makamis ba ya ang kuan, pagpanarbaho sa Del Monte? Makamis. Oo. Mapasalamaton kay kita kay part kita sa Del Monte. Part. Kibali pamilya. Nahimot ang pamilya sa Del Monte. Uy, nga naman na. Ah. Dako kayo mig kuan pagpasalamat. So wala na lang ko nagkuha og video, guys, during sa pagkinumustahay namo didto. Ako na lang istorya sa inyo pero gibali storytelling na lang nga nagkita ay mi didto maskin dili mi kompleto. Kuan na mi kabuok, murag lima unom. Kay ang uban kay kuan man kanang busy sad siguro. Nya ang uban naa may trabaho karon, second shift. May trabaho nila, so wala gid nakahigayon pagduaw diri ang uban namo nga mga kauban sa trabaho sa katong sa Asia Pro nga kuan kanang service provider, guys. Pero na siya sa Del Monte. Makamiss ang mga kuan, mga kabuang. Labi nag magtapok na ana. Ana man na siya, bibo din kaayo.
Mingaw ang dalan karon. Mingaw ang dalan. Diri mi gaagi sa kuan, guys, diversion road. Wala mi niagi dito sa highway, sa national highway. Wala. Kay mas pabor man diri sa amo, mas duol pati diri bay ba kaysa didto bay ba? O Ah, mas duol didto.
Mas duol dito.
Mas duol didto pero busy naman ang dalan didto sa national highway. So diri mag ano na, take time lang ano. Makita unsa man? Ah, okay ra kaniya. Si Father Earth, guys, nasa luyo. Ay, kanindot sa hangin, uy.
Two, three, four,
Gano guys, gutan nila Noel bay kay kuan to bay. Basin para to sa ato bay. LBC. <laughs> Nakay pa LBC bay. <laughs> Pauli na ta, guys. Gatich man din na siya online gyapon bay ba?
Kinsa?
Kana si Sir diya kanang mag taekwondo ba?
Ni Arnes?
Oh, Arnis.
O ba?
Nada siya online nga mga student.
Sa unsa may ang gitudloan?
Just online ba din gaano siya?
Ah, Arnes gyapon.
Teach siya. Oh, Arnis.
O ba?
So, niya na ta sa balay, guys. Thank you for watching and please like, do subscribe. And like or like and subscribe to ni Auntie Ting. Bye-bye!